Okay lang yan.
Ayan, ako, papunta na po kami sa bahay.
Oh, hoy.
Ah, sa kubo ni Apeng na pala po pala putik!
Talaga na. Madudulas ka na dyan ka pa talaga nag...
<laughs> Putik pala. Diyos ko, makayanan ng powers ng aking paa. Huwag akong madudulas.
Halika, kumapit ka sa akin.
Oh.
Eh, video ka ng video, madudulas ka na ay.
Dahan-dahan, dahan-dahan.
Oop.
Okay lang, okay lang. Hindi naman pala masyado maputik.
Oh. Oo,
Buti na lang kasama namin.
Siyempre naman nag-uulan ko hindi.
talaga, titila yan, patitigasin yan. Aray ko. Diyos ko po. Buti na lang isama ko ang aking anak tagabuhat ng bitbitin. Good morning po. Aray ko. Yan, ako. Nagbalik uli, nakabalik uli uli rin ni Kali maputik.
Nakarating, nakarating na nga pala kayo dito.
Mm-mm.
Tumba para makita natin kung paano.
Kasi patras ka. Yan na kami, dito na kami sa bahay.
Aray ko.
Ah, sa kubo ni Apeng na. Talaga. Ah, oo nga. Sa mansyon.
Uy.
Yan. Ka- talaga kahit maputik, ha?
Dalian mo nga kasi.
Aba, at ako'y magtaya.
Napakasta ka. Dali. Naki, na, na, ano na kita, na, na kita.
Oh, nakikilala mo na.
Ayan. Ayan na po.
Ay, ay, walang makikialam ni Riha. Pa Sharon ko to mamaya. Mag, magkalinawan tayo.
Kahit kami nauuhaw, hindi kami inom.
Hindi itong lalagyan.
Lalagyan!
Ay, akala ko, <laughs> akala ko, akala ko iyan ko na eh.
Ubusin niyo ang laman. Wag lamang yung lalagyan. Mm, ayan. Nasaan yung tubig?
Ayan.
Pakitaas mo
Dito
Ayan to.
yung ay, kukin mo rin.
na po kami sa mansyon ni Apeng.
Kami nakailang punta na dito.
Yan.
Mm.
Ano na yung picture mo?
Ayan ang tubig pala niya. May tubig si ate. Nakapo siya, di ba?
Wala.
Yay!
Ay, napakaganda ng kapaligiran.
Ah. Ah. Sis yan.
Ang alin?
Ayaw, lagayan ng pang Sharon.
Ay, inyo na.
Sharon daw. Tap na.